May isang personnel na nakadala, nakapasok ng baril dito sa committee hearing. So dapat ah, bago sila makapasok, i-inspeksyonin lahat dahil nagtaka ko doon sa line of thing- line of statement niya na dinala niya yung baril kasi ang akala niya hindi na siya makauwi doon sa bahay niya. So that is crucial, Mister Chair. Baka tayo dito nakaupo, babarilin tayo, ilan tayo. Tapos mag-commit siya ng suicide. Ah, iba yun. Ah, kung mapatay tayong apat o lima, anim, eh, laking bonus sa kanya. So dapat ang security natin, Mister Chair, ay higpitan natin dahil iba na yung sinasabi niya na dinala niya yung baril sa loob ng committee dito dahil ang akala niya hindi na siya makauwi doon sa bahay niya. Iba yun, Mister Chair, sa observation ko lang. Dahil doon sa nakikita ko, maski pinaano ko yung tatay ko dahil namatay, ayun ang crucial talaga, Mister Chair. Baka ang ano ang target, ang una ang chairman, tapos si General Acop, eh, hindi na ano sa operations noon eh, tapos ngayon dito sa Congress, madali pa. Ay, to- to- tama yan, totoo yan. Eh doon pa nakukuha yung baril, sabi ni Mister Chairman, sa pagdetena niya doon sa sa kwarto. Yun ang mahirap.
Pirado, di ba?
Oh, that- that's all, Mister Chair.
Oh, ang problem pa dun sa barrel na meron pang kasamang bullets yan, ha? Uh, may live ammunition.
Live ammunition, Mister Chair.
And that's the reason why uh, uh, we asked the uh, Secretary General and also the, you know, yung ating uh, security uh, director, uh, they secure the, ano naman, yung ating uh, perimeter. And uh, well, uh, ganun talaga. It's part of our job, di ba? Kung mamamatay si uh, Vice Chairman Regencia, talagang mamamatay yan. Di ba? <laughs> Ganyan talaga ang buhay.